Bumaba na ang kilo ng live weight ng baboy sa amin. <clears throat>
Pagkagaraw yan?
Hindi. Bibidyo ako. Sabi nung dinadalhan ko ng baboy eh 190 na lang. Pero yung nakuhang apat na nauna eh 200 pa. Nung July 110 pa, 210 ganun. Tapos naging 210, 200. Tapos naging 290. Ayan. Bumaba na, nasa 90 na lang ang live weight. Eh meron pa akong 5. Alam, hindi mo ibibigay yun, eh natatalo na sa pagkain. Kaya baka bukas kukuhanin na yung dalawa uli.
Ako niyan yung ginagawa ko noon, nung naghihintay na lang ako nung may kumuha, mata-mata. Hindi ko inaano sa pure feed.
Ha?
Nahaluan ko ng mata-mata.
Ay, di mataba. Ayun eh, ang laman niyan, compact eh.
Yun nga. Kaya hinihintay ko na lang na may kumuha. Parang ano, yung halimbawa, may birthday, ganyan, may gaganap. Tinatanong nila, alas niya ba naman ako na. Kasi natapos ko yung 4 months niya eh. Oo, wala pa, magpo 4 months pa lang ata. Ano, siguro 3.5 months, eh, minata-mata ko na kasi pang ano na yun eh. Parang preparing ko ano na eh. Prepare ko na na ibenta yun.
Ay, yung finisher, inaalis niya na yung taba eh. Binabawasan niya na yung taba sa finisher. Pero maganda naman yung katukan eh, yung karne talaga eh. Pag gumamit ka ng finisher. Ngayon, yung isa, yung babae.
Matipid kasi sa mata-mata, pag mata-mata.
Yung babae, babalik uli sana yun. Pag naubos na lahat yung apat doon, yung tatlo pala, tatlo doon. Babalik ko na uli sa ano yun. Grower. Tagal pa, 8 months eh. Bago mabuntis.
Hindi, ala-alaga eh. Pagtagaan.
Subukan
Pagtagaan mo na.
mag-inahin kung anong magiging sitwasyon.
Ano ka muna sa manok?
Wala sa manok naman eh. Itlog lang konsumo eh.
Maganda sana ano eh. Yung isda. Kaso bahain naman kasi dyan. <laughs>
Oo, yung kinukuha na ko ng page, may tilapia siya.
Number one kasi yun, pag may manok ka, may isda yan.
Tilapia.
Kasi yung feeds na extra ng manok, di nila mauubos yun. Sabuyan mo lang ng tubig, diretso sa...
Hindi, meron namang ano eh, meron namang feeds para talaga sa tilapia.
Hindi nga, yung tira na manok, eh, pwede mong ipakain din sa isda.
Oo.
Kahit nga tae ng manok, eh, kakainin ng isda.
Kaya bukas kukuha ulit.
May nakilala kasi ako, ano, midwife. Ang dami niya negosyo. Gulayan, baboyan, isda, ano. Eh, may sinusupply siya dito sa ano, sa plaza.
Malaki yung area niya.
Monterey, gano'n.
Dami kayong supplier ng Monterey.
Hmm. Ang SM City, naghahanap sila ng mga supplier ng gulay, gano'n. Yung SM City, naghahanap sila.
Oo.
Baka may, tinanong nga kasi nagtrabaho ako dati dyan. Eh, baka may kakilala ka nagsusupply ng mga ano, yung spinach, yung mga, basta gulay-gulay, gano'n. Baka may kakilala ka eh.
Kailangan nakakanya. Kailangan talaga meron kang pagkukunan. Pagka ganung umuukar yan.
Eh, yung supplier ng SM City, galing pang Benguet eh.
Oh, eh, doon naman talaga ang kuha ng ano eh.
Oo, na bumabiyahe sila madaling araw.
Kuhanan ng mga ano, mga produkto.